Nako po, inang mahabagin. Eto na. Kung mahilig po kayo sa bangos, mga kaibigan, eto po ang ibabahagi ko sa inyo. Dahil ang iluluto po natin ngayon ay isang luto ng bagos na sigurado ko po na maibigan nyo at mapapalaban talaga kayo sa sarap. Kaya siguraduhin nyo po na kayo'y may ekstra sinaing dyan sa gilid dahil tiyakoy papawisan po kayo sa lasa ng iluluto natin ngayon. Welcome po sa mga bago nating subscribers dito sa ating Chef Ron Bilaro Cooking Videos. Unahin po muna natin magpainit ng mantika dini sa aking makintab na kawali. Kapag mainit na po, iprito na po natin ang sitaw. Sandali lang po ito at lutuin natin ng malasado. Huwag niyo pong i-overcook. Ganirit po ang itsura ng gusto kong labasan ng sitaw pag niluto nyo. Okay na po ito para sa akin. O hanguin na po natin. At ilagay na sa isang maliit na mangkok at itabi po muna. Ngayon, Isunod na po natin ang talong. Iprito natin ang talong. Pareho din po ang proseso ng pagluluto. Sandali lamang at huwag i-overcook or i-overfry. Kung kayo po'y nanonood pa sa parting ito ng cooking video, kayo nga po'y mag-comment ng katitik kung saan po kayo nanonood para alam ko kung hanggang sa ang lugar nakakarating itong mga video yung ibinabahagi ko sa inyo. At nang ma-shoutout na rin ang ilan sa inyo. Salamat po! O hanguin na po natin at ilagay sa isang maliit na malukong at isang tabi na rin po natin itong ating talong na bahagyang ipinrito. Bangus po ang isda na pinili kong isama din eh sa ulam natin para madali pong makagilap nyo sa palengke at alam nang nakararami ang isdang iri. Eh. Iprito nyo po ang bangus. Yung iba po ang gusto yung malasado pero pinili ko po pong iprito ng todo-todo na ang bangus natin. O balik po tayo dito sa malaking kawali. Lagyan po natin ng katitik na mantika at igisa na po natin ng luya. Isunod na po natin ang sibuyas. At isunod na po natin ang bawang. Igisa po natin yan hanggang sa maging mahalimuyak na bawang at katatakotang puntik ng aswang. <laughs> Tsaka isunod na po natin ang kamatis. Ipagpatuloy niyo po ang pagigisa hanggang magkalerot-lerot na yung ating kamatis. Lalagyan ko po ng katitik na tubig ha. Kung katulad ko po kayo na mahilig sa may kaunting sabawang mga nilulutong ulam, e eh, lagyan po ng kaunting tubig. O takpan po natin at hayaan natin kumulo ng katitik. O sya, isama na po natin itong bagoong. Kaunti lang po ang bagoong na isinahog ko at hindi po ito kaalatan. Kaya ang gagawin ko po ay tatapikin ko po ng katitik na patis. At ito po ay bahagyang umalat ayon sa panlasa ko. O isunod na po natin ang pamintang durog kung kayo po naglalagay ng pamintang durog. O siya, haluin po natin at gisahin natin kasama tong ating bagoong ng bahagya bago po natin isunod na ilagay yung ating mga ipinaritong bangos. O di po ba, ayos na ayos siyang ganyan? Kaya madaling gawin to eh. Alam nyo po, ito pa ang isang tip ko sa inyo, mas masarap po kung ito'y sasamahan nyo ng gata dito po talaga kayo mapapangiwi sa sarap. Pag naluto na, talagang papawisan po kayo ng husto. Lutuin po natin sa tamang apoy at intayin po natin na medyo maging malapot-lapot ng konti yung sabaw ba. Balik tali na po natin ang bangos pag medyo nare-reduce na po ang sabaw. Ilagay na po natin yung mga ipiniritong palong. O pagkatapos eh, ilagay na po natin yung ating ipiniritong sitaw ipinirito ko po yung talong at saka yung sitaw para hindi po malabog pag inilagay natin din eh, sa ating kumukulong gata. Yun po ang style na gusto kong mangyari. At kung may malunggay po kayo, aba, samahan nyo na ng maraming malunggay para lalo pong maging masustansya ang ulam nyo. Ang malunggay naman eh, nabibili sa palengke ng isang balote eh, parang kasyang-kasya o kayang-kaya ng budget nyo sa pang-araw-araw. O lagyan po natin ng sining labuyo kung gusto nyo pong mag-apoy ng kaunti ang bibig ng kakain. Kung meron po kayo. <laughs> Basta wag lang pong puro sigang o bistek o paksiw ang gawin nyo sa bangus. Paminsan-minsan po eh, ganari pong style ang gawin nyo. Magulay na, may isda pa, etiyak eh, winner sa panlasa. Kung natakam po kayo mga kaibigan sa ulam na ibinahagi ko sa inyo, itag nyo na po ang mga kaibigan nyo at ang pamilya nyo at ishare nyo po para masubukan din po nila ang ulam na ito. O mag-comment po kayo din sa baba, sabihin nyo sa akin kung anong ricado ang gusto nyong ihalo ko sa susunod na lulutuin natin o kaya naman ay kung anong ulam ang gusto nyong lutuin ko at babasahin ko po. Ayos! Siron bilaro po, hanggang sa muli!